Hello guys! Andito tayo ngayon sa Eco Park kung saan na napakaganda ng mga puno. Ayan, ang dami. Anong puno nga to? Parang ano, straight na straight. Tara! Napakalinis naman itong ano. Pwede ditong mag-picnic, ganyan. Uh, jamming-jamming. Ayan. Medyo hapon na kasi. Medyo hapon na kasi kami pumunta, kaya wala masyadong mainit. Daming puno. Ayan. Kailangan malinis talaga mga eco park, ganyan. Pwede ditong maglagay ng banig. Ayan. Kasi ano lang naman eh. Kaso manipis yung ano. Hanggang yan doon na, no? Ang lawak nito nga. Uh, parang piknikan ba? Ayan, may mga basura. So, ayan. Napakatahimik na lugar. Pwedeng magmuni-muni. Muni-muni tayo dyan. Ito. Ang tahimik na lugar. Napaka ano dito. Kung gusto mong magmuni-muni sa buhay, mag-reflection, ah, dito na, ang napakagandang ano. Sa mga nature lover dyan, ayan, ma- ma-appreciate niyo itong lugar, nature lover. Napakagandang ano, napakagandang uh, place para, ayan, ikot pa tayo ng konti. Tara. Ikot, papunta dyan. Ayan. Napakaganda na. Doon, papunta, doon naman, sa papunta naman. Di ba? Napakatahimik na lugar dito. Ang ganda. Hey!
Kukunti lang yung uh, tao.
Ayun sila oh.
Kukunti lang yung tao. Yan. O, di ba? Napakaganda ng uh, place. O. Parang ikot-ikot to ah. Ikot-ikot channel. Shout out sa mga kakahuyan mo. Andito na naman tayo sa iyong mga kakahuyan. O, di ba? Napakaganda ng mga ano. Yan. Pwede kang, uh, one, yun, o. Straight na straight. Marami ditong ano, nag, uh, picnic. Yan. Mm. Punta pa tayo doon sa may ko. Uh, actually, dalawa tong uh, linya. Yung isa doon naman sa kabila. May mga laruan. Pwedeng maglaro ng mga bata. Yan. Yung iba naman, yung may mga dalang aso. Yun. Yun. Napakagandang kuan. Ah, di ba? Tchadan! Ikot-ikot. Parang sa inyo to ah. <laughs> Napakaganda ng mga puno. Ayan. Oh, di ba? Mga nature lover dyan, ma-appreciate ninyo po yung lugar na to. Napakatahimik siya. Ayan. Oh, di ba? So, ayan. Uh, see you soon. Thank you po sa mga nanonood at nakaka-appreciate ng lugar na to. Thank you so much, everybody.